Hello mga kamag-anak, magandang araw sa inyo. So ngayong araw nga ay magpapatanim na kami ng mais at dito sa lugar namin eh marami na rin nagtatanim dahil nga nag-aaraw na. So sana wala nang bagyo, wala nang baha. So ito yung itatanim namin mga kamag-anak, itong Sweet Pearl F1. So mapapansin nyo mga kamag-anak, mainit na. So galing kasi silang magtanim doon sa unang nagpatanim at pagkayari ay tsaka lang sila dumiretso dito sa amin. So ayan mga kamag-anak. Flex lang natin muna pala itong ating napakalupit na clothing. Ayan, tupad. Eh, napakaangas. Dito sa lugar namin mga kamag-anak, eh marami nang nagtanim ng dilaw. So yung tanim nila yung Sweet Fortune ng Ramgo Seeds. So yun din dapat yung tatanim namin, kaso nga syempre baka magkasabay-sabay na naman ng pare-parehas na tanim. So nagputi muna kami at para hindi abutin ng Pasko. So kasi yung mga tanim na dilaw aabutin nyo ng Pasko sa 70 to 75 days. Ito kasi 60 to 65 days lang. So hindi tayo aani ng Christmas.
Madalas kasi mga kamag-anak kapag ka ganong panahon eh matumal ang mais at madalang ang mga mamimili. Ito naman mga kamag-anak ay hindi naman sobrang accurate. Kumbaga based lang sa experience natin na kapag ka ganong panahon eh talagang matumal yung mais at minsan mababa pa yung presyo. Nagsimula na rin tayong magpabuto ng mga mais mga kamag-anak dito sa mga kasangga natin at karamihan nga ng tinatanim nila ngayon ay Sweet Fortune ng Ramgo Seeds. Nagpapabuto nga rin tayo mga kamag-anak na itong puti ng Sweet Pearl F1 ng East West Seed. Kung makikita nyo nga mga kamag-anak ay pinapaalang o tapak yung pagtatanim namin dito. Ayan, magbubudbud ka lang ng dalawang buto tapos tatapakan mo tsaka mo tatabunan. Ito pa rin yung old school ng pagtatanim ng mais mga kamag-anak. Sa ibang lugar mga kamag-anak at sa ibang bansa ay gumagamit na sila ng mga bagong makinarya na tumutulong para mapabilis at mapadali yung pagtatanim ng mais. Hanggang dito na lang po mga kamag-anak. Paalam!